Minamahal kong anak, nais kong kausapin ka ngayon tungkol sa kapangyarihan ng panalangin, lalo na kapag ikaw ay nasa paglalakbay. Alam kong maraming pagkakataon na nararamdaman mo ang takot, pangamba, at pagkabalisa sa iyong paglalakbay. Ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari at mga landas na hindi natin laging nakikita ang dulo. Ngunit tandaan mo, ako ay laging narito, kasama ka, sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Nais kong malaman mo na sa bawat paglalakbay mo, ako ay kasama mo. Sa mga oras na ikaw ay nag-aalala, magtiwala ka sa akin at sa aking kapangyarihan. Huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Panginoon na nagmamahal sa iyo. Ang iyong mga panalangin ay aking pinakikinggan, at ako ay handang gabayan ka sa bawat hakbang. Sa tuwing ikaw ay tatahak sa bagong landas, alalahanin mo ang aking mga salita at humingi ng aking gabay. Ako ang iyong ama, ang iyong gabay, at ang iyong tagapagligtas. Magtiwala ka sa akin at ako ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at katiyakan. Sa mga banal na kasulatan, maraming beses kong ipinahayag ang aking pangako na ikaw ay aking iingatan. Sa Awit Kapitulo isang daan at dalawamput isa talata walo, sinabi ko, babantayan ka ng Panginoon sa pag-alis at pagdating mo mula ngayon at magpakailanman. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga salita, kundi mga pangakong nais kong iyong panghawakan. Sa bawat paglalakbay mo, ako ay kasama mo, nagbabantay at gumagabay. Sa tuwing ikaw ay aalis, alalahanin mo na ako ang iyong tagapagbantay. Ako ang iyong kalasag laban sa anumang panganib. Sa tuwing ikaw ay nagbabalik, tandaan mo na ako ang nagbigay ng kaligtasan at gabay sa iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang mo ay aking sinusubaybayan at ang bawat paghinga mo ay aking pinangangalagaan. Ang mga pangakong ito ay hindi nagbabago at hindi ako nagkukulang sa iyo. Kaya't sa bawat paglalakbay mo, magtiwala ka sa akin at sa aking mga pangako. Huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Panginoon na laging naririyan upang magbigay ng proteksyon at gabay. Ang aking mga salita ay ang iyong sandigan at ang aking mga pangako ay iyong lakas. Ngayon, nais kong imbitahan ka na magkaisa sa panalangin. Ang panalangin ay ang ating direktang komunikasyon sa Diyos, ang ating pagkakataon na lumapit sa Kanya at humingi ng Kanyang gabay at proteksyon. Sa tuwing tayo ay nananalangin, tayo ay nagpapakita ng ating pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Kaya't sabay-sabay tayong manalangin.
Panginoon, ako ay lumalapit sa inyo nang may mapagkumbabang puso. Hinihingi ko ang inyong gabay at proteksyon sa aking paglalakbay. Alam kong kayo ang aking tagapagligtas at ang aking gabay. Tulungan niyo po akong magtiwala sa inyong plano at lakaran ang landas ng may pananampalataya sa bawat araw. Panginoon, alisin niyo po ang aking mga pangamba at palitan ito ng inyong kapayapaan. Bigyan niyo po ako ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating. Sa inyo po ako nagtitiwala at sa inyong mga kamay ko, inihahabilin ang aking buhay at paglalakbay. Amen. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa Diyos sa panalangin, sapagkat ang kanyang mga tainga ay laging nakabukas upang makinig sa iyo. Ngayon nais kong hikayatin ka na isulat ang iyong mga panalangin at pangako. Sa pamamagitan ng pagsusulat, iyong pinapahayag ang iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kunin mo ang sandaling ito upang isulat ang iyong panalangin at pangako. Pagkatapos, bigkasin mo ito ng malakas sa Panginoon at sa mga tao sa iyong paligid. Ito ay isang paraan upang ipakita ang iyong pagtitiwala sa kanyang mga plano at ang iyong dedikasyon sa pagsunod sa Kanya. Iangkin mo ang tagumpay na ipinangako ko sa iyo. Panginoon, ipinapangako kong magtiwala sa inyong plano at ipahayag ang aking pananampalataya sa inyo araw-araw. Ipinapahayag ko ang tagumpay sa inyong pangalan. Ang pagsusulat at pagbibigay ng boses sa iyong mga panalangin ay nagpapalakas ng iyong pananampalataya at nagpapakita ng iyong dedikasyon sa Diyos. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga pangarap at mithiin sa Kanya. Sa bawat pagsulat at pagbigkas, tandaan mo na ako ay kasama mo, pinapakinggan ang iyong mga panalangin at binibigyan ka ng lakas upang magtagumpay. Huwag kalimutang ipahayag ang iyong mga panalangin araw-araw, sapagkat ito ay nagpapaalala sa iyo ng aking presensya at gabay sa iyong buhay. Tandaan mo, anak ko, ako ay laging nasa iyong tabi. Sa bawat paglalakbay mo, sa bawat hakbang na iyong gagawin, ako ay kasama mo. Magtiwala ka sa aking mga salita at hayaang ang iyong pananampalataya ay ang maging iyong kalakasan. Ako ang iyong ama, ang iyong gabay, at ang iyong tagapagligtas. Ang aking mga pangako ay hindi nagbabago at hindi ako nagkukulang sa iyo. Sa tuwing ikaw ay natatakot o nag-aalala, alalahanin mo na ako ang iyong sandigan. Humayo ka ng may kumpiyansa at ipahayag ang iyong tagumpay sa aking pangalan.
Panginoon, salamat sa inyong walang hanggang pag-ibig at gabay. Ipinapangako ko na magtiwala sa inyong plano at ipahayag ang aking pananampalataya sa inyo araw-araw. Ipinapahayag ko ang tagumpay sa inyong pangalan. Amen. Sa bawat araw na darating, magtiwala ka sa akin at sa aking mga salita. Huwag kang matakot sapagkat ako ay kasama mo. Ang iyong pananampalataya ang magiging iyong kalakasan at ang aking mga pangako ang iyong gabay. Maging matatag ka sa iyong pananampalataya at humayo ka ng may kumpiyansa sapagkat ako ang iyong Panginoon na nagmamahal sa iyo.